Hello guys! Hindi ko alam paano ko sisimulan tong video na to. Pero kasi sobra, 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 sobrang saya ko. Kasi ang ipapakita ko sa inyo at ang i-share ko sa inyo ngayon, eh kasama kayo sa journey na to. Kaya deserve nyo tong makita. Ah! Naalala nyo ba yung video ko kay Miss Ivana? Kakasabi ko lang dun nung nandun ako sa bahay nila. Magkakaroon din ako niyan. So ito na siya. Hindi ko alam kung paano ako magte-thank you isa-isa sa inyo. Dahil sa naniniwala kayo sa akin at nagsusubscribe kayo at nanonood kayo ng patuloy-tuloy sa mga vlogs ko. Hindi ko pa to ino-open. Dinala ko pa to sa Thailand kasi sabi ko, ah, baka doon ko na lang siya i-open. Tapos nag-staycation pa ako sa hotel. Sabi ko, di, doon na lang. Kaso wala, dito ko pa rin na-feel mag-unboxing kung saan. Di naman dito nagsimula lahat, pero kung saan feel ko yung home. Dito sa bahay ko, syempre home talaga. Alam mo naman sa ibang bahay, ma-feel ko yung home. Napaka-weird naman nun. <laughs> Alam mo, naiiyak ako. Pero di ako iiyak kasi gusto ko ipakita sa inyo na sobra, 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 sobrang saya ko. Ngayon ko pa lang <laughs> siya makikita. Kasi wala pa nakakakita nito. Tignan mo. Excited ako. Ito muna. Na nakalagay. Tama ka na. Ibablock ka na namin, YouTube. Ah, <laughs> hindi. Congrats on your... Congrats? Congratulations on your subscriber milestone. You're, uh, ayun. Ah! Naiyak ako. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ah! Oh, nasa silver play button na tayo. And sana, sana makuha natin tong gold at saka yung elite. Elite ba tawag doon? Magaan lang pala siya. Kahit gaano ka pa kagaan or kahit gaano ka pa kag... <laughs> Salamin kasi siya. So pagtingin ko, nakita ko yung mukha ko kasama yung silver play button. Wala lang, hindi ko lang in-expect na magkakaroon ako ng ganito sa YouTube. Kasi parang, syempre nung nagsimula ako sa TikTok, so parang akala ko dun lang ako. Hindi ko alam na pwede din pala ako sa YouTube, sa Facebook. Ayan na. Sana nakikita nyo. Euleen Yobab Castro. Oh! Baka kaya ako walang nakalagay dito sa likod kasi para dito talaga to. No, para dyan talaga siya. Guys, maraming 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 salamat sa inyo dahil kung hindi naman dahil sa inyong mga naniwala sa akin at sa mga nanonood sa akin, wala naman talaga ito. At syempre, sobra-sobra yung pasasalamat ko kay Miss Ivana kasi siya ang nagbukas ulit ng pinto sa akin sa YouTube. Miss Ivana, maraming maraming salamat sa iyo. Ang saya-saya ko. Alam mo yung saya na hindi mo alam kung paano mo siya mafe-feel. Basta ganun, ang saya, ang saya-saya. Ang saya. <laughs> Alam mo ba, sinut sinushoot ko tong video na to, sinigurado kong ako lang mag-isa kasi parang feeling ko nahihiya ako na pag may kasama ako, parang hindi ko nga kasi alam yung mararamdaman ko, pero sobra-sobrang saya ko. Maraming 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 salamat po sa inyo at sana patuloy nyo pa rin akong suportahan sa lahat ng gagawin ko, sa lahat ng journey ko, at sana wag kayong magsasawa sa akin. Yun lang. Maraming maraming salamat po ulit. Hindi ako magsasawang mag-thank you sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating ang lahat ng ito. I love you lahat mga nagmamahal kay Yobab. Ipapakita ko to sa mga kaibigan ko isa-isa kasi sabi ko sa kanila, gusto ko na makita nyo to isa-isa kasi part sila ng journey ko na to sa YouTube. At isa sila sa mga naniwala sa akin at nag-push sa akin na ituloy ko yung YouTube, na kaya ko din sa YouTube. At syempre ang pamilya ko, yung pamilya ko na hindi nagsasawa din sa akin at patuloy ako sinusuportahan. Maraming maraming salamat sa inyo. Mama, Papa, meron na ako nito. Sa lola ko na nasa heaven na ngayon. At sa tito ko. <laughs> Naiiyak ako pag sila na yung pinag-uusap. <laughs> Matagal ko na kasing dream to eh, bata pa ako. So, well, feeling ko kung nabubuhay yun, sobra-sobrang yabang nun. Sobra-sobra yung pagiging proud nun sa akin. So, para sa'yo din to, nanay. Para sa'yo din to. I-road na natin to sa gold. Excited na ako. I love you. Thank you. Papakita ko to sa lahat ng nagmamahal sa akin. Deserve nila din to makita at mahawakan. Yun lang. Love you. Ah, ayaw na mamatay. Paano na ngayon to? Ano na yung mga kaibigan? Sino yan? Sino to?
Ay puta, nagbablog. <laughs>
Kaya pala ang tagal buksan. Tinatakpan ko pa yung...
Kaya pala, sino ta?
Nakahubad ka ba? Ba't di ka namin makita?
Hindi! Pumasok kayo!
Sobrang araw.
Ano yun? Ano yun?
Niready ko pa yung camera. Sabi, eh, naghugas talaga ako. Sabi ko, shit, andyan na!
Ah! Sobrang taba mo.
Hoy!
Ah, ikaw din.
Ikaw mag-e-edit niyan, animal ka.
Galing!
Ang ganda, no?
Deserve! Ang ganda! Euleen Yobab Castro.
Pagod ako.
Napagod ka. Katatalon.
Pagod ako.
Basagin na yan.
Why? Huwag mo basagin!
I'm so proud of you! I'm so happy!
Sabi ko sa kanila kanina, hiningal talaga ako. <laughs> Sabi ko sa kanila kanina, papakita ko to sa mga kaibigan ko na nag-push sa akin na mag-YouTube ulit.
Oh.
Hindi ikaw yung tanga.
Di ba ako sa pinakita sa akin?
Hindi, hindi. Hindi, pinakita ko kasi friend lang din kita.
Akala ko nakasama. Ano naman niya? Akala ko na. I'm so happy.
Alam niyo ba, isa si Kevin sa mga, mag-video ka na, mag-video ka na, humiga ka na. May, may ganun kasi siya sa akin palagi.
Iba yun! <laughs> Hindi kasama sa YouTube yun. Manager po kasi ako.
Deserve mo mahawakan to.
Oh! I'm so happy for you kasi deserve mo naman talaga to kasi ang dami mo napapasaya.
Oh, ay, parang tanga yung bonnet mo.
Mm. Ay, ano na? Kaya iboto nyo po sa susunod na eleksyon.
Nakakainis. Huh? Yung videographer ko tumakbo agad sa camera. Wala talagang tiwala sa akin.
<laughs> Maayos yung ano.
Sabi niya, sira ulo to. Hindi ito mag-aano ng... Lumapit ka rito!
Pakita mo. O, ikaw naman next.
Oh.
Ito naman ang editor at videographer ko. So super deserve mo din mahawakan to. Kasi nga, kung walang edit mo, paano yan magbablog?
Oh!
Eh di na ilagay ng raw yan.
Salamat sa Diyos na open na to.
<laughs> Huwag mo sabihin!
Sina sinabi ko din sa kanila, nagpunta na akong Bangkok, nag-staycation ako sa hotel, walang nangyari.
Sa totoo lang, magti three hundred ka na, one hundred pa lang dyan. Oh, Diyos ko naman.
Sa'yo no, di ba?
Mabigat pala siya.
Sabi ko kanina magaan, tas ngayon mabigat.
Ano magaan ba?
Depende siguro sa nagbubuhat. <laughs> Sabi ko pa kanina sa video, andyan na yung mga kaibigan ko.
Sabi ko, sino yan?
Sabi ko, sino yan?
Kaya, kaya pala.
Sino yan?
Kala ko pa nakahubad ka.
Ba yan, sayang. Sana pala nagubad ako, okay lang pala. Andyan na sila,
May bago may ito.
Sino yan?
Sino yan?
Asan yung mataba?
Ha? Hulaan mo. Tingnan mo, ba't di mo mabuksan yan?
Oh!
Ang ganda, no?
Saan mo nabili yan?
Ha? Binili ko lang pala.
Binili, binili yan.
Sayang naman yung pag-surprise ko sa inyo. Binili ko lang pala to.
Pangalan mo, oh.
Kanya yan eh.
Ako yan! Ayan, kasama sila sa pinakitaan ko kasi isa sila sa mga nagpo-push at lagi nagsishare ng mga videos.
Grabe, congrats.
Deserve nyo siya mahawakan.
Grabe, ganito pala yung feeling. Kakilabot.
Sobrang O A mo, hindi naman sa'yo yan. <laughs> Parang ikaw yung kinilabutan. Siguro pag nakasikip-sikip na tayo, eh di pasangla na lang natin.
Eh, hindi yan nabibenta.
Ay, Boss Toyo, tumatanggap ka ba nito? <laughs> Success, marami pa tayong mga papakitaan nito. Kasi hiningal na ako, so tapusin na muna natin yung video. <laughs> Road to one million subscribers!
One million! Let's go! Come on!
Ayan na! Pasok!
I'll, I'll just call you back. Hello! Bye.
Ay! Baby, one hundred K! Hawakan mo kasi part ka ng journey na yan.
Ang biga, ang bigat.
Oh, eh, hindi naman ako yan eh.
Ay, sorry.
Baby, may one hundred K na tayo!
Hello! Thank you! May cash ba yan?
Wala.
Hindi talaga.
Tapos na. Sabi ko na manghihingi to si Nikki din ng cash dyan.
Kasi one hundred K sabi mo eh. Kasya kasi salamin.
Huwag na i-try. Napikon lang din ako ng pagtingin ko. Hindi kasya.
Bakit? Okay lang yan.
Baka sa gold.
Congratulations, deserve!
Yun na. Mama, may papakita ko sa inyo ni Papa.
Ano? Ikaw ako tinotalk show mo, ano yan? Ay!
Tanan!
Meron ka ng YouTube, ano? Ano ba yan? one hundred K? Ano, pakita mo kay papa mo.
Yes! Papa!
Bili tayo ng visit sa. Meron na siyang one hundred YouTube.
Tingnan mo naman, naka-shade-shades ka pa dyan.
Ah.
Yes!
Kailangan, kailangan ma-reach mo yung one million.
Bibigyan mo rin ako one M pag na-reach ko yon.
O, sige.
Ay!
Tawanan.
Bibigyan ako one million ni Mama! Guys, i-follow nyo na ako. Sige, nahatian ko kayo doon sa one M. <laughs> May papakita ko sa'yo. Anan! Yes! Tinatawagan kita nung nakaraan, hindi ka sumagot. Papakita ko nga sa'yo ito. Sis, walang reaction, sis?
So speechless.
Mm. Mm. Grabe, proud sa akin yung family ko. Kasi pinilit ko sila maging <laughs> proud. Sabi ko, maging proud kayo, maging proud kayo. Mag-hi kayo muna. Halika rito. Bakit ako?
Alam na, kung bahay ba namin to?
House nyo to eh.
House niyo to, di ba? So, house tour. Ay, Kevin, akin na yung ano ko. Ah! <laughs>
Oh my God!
Ang O A mo, parang sa'yo nakatanggap. Papakita ko lang naman sa'yo, hindi ko ibibigay sa'yo.
Grabe! Hello! Hindi mo ito pinagawa sa Recto?
Ah, gago! Gago ka talaga. So, gigisingin ko ang mga pamangkin ko kahit natutulog na sila dahil deserve nila yan makita. Asan muna ang kapatid ko?
Pakita mo pa.
Andito.
Tulog na. Pero syempre gigisingin natin siya. Hubert! Hubert, tingnan mo, may one hundred thousand subscribers na ako. Aba, gago! Pinagmalaki ko pa naman sa vlog ko, matutuwa ang pamilya ko. Pero ayan, kahit di mo nakikita, ako one hundred thousand ang ate mo.
Wow!
Mga pamangkin ko naman, dahil hindi nila deserve magpahinga. Si Ate May muna.
Yeah, di ba?
Ate May!
Ayan na yan!
Ate May!
Ay, ang galing!
Diba? Mas masaya pa yung kasama namin sa bahay kaysa sa pamilya ko. Momo!
Yan? Momo!
Momo! Mo, nahirapan si tita mo. Mo. Mo, tignan mo mo si tita mo. Mo. Walang paki ang pamilya ko sa akin. Tingnan mo muna, tingnan mo, tingnan mo to.
Pinagmanahan. Mo, tingnan mo muna.
Wala kang baon bukas.
Mo.
Ay, pumali na naman tayo sa pamilya.
Kunyari, excited.
Umupo pa ako dito. Alam mo bang may arthritis yung tita mo, hindi makatayo. Pag hinampas ko to sa kanya, magre-react yan. Sure ako. Sure ako yan. Oh, mo.
Hindi makatayo.
Basag ang silver.
Ito eh, iniinis na ako sa'yo eh. Ayan na yung kapatid ko.
Ayan pala.
Ang kapal ng mukha mo!
Hindi may camera.
Halika rito!
Ayaw daw nila may camera eh.
Tignan mo lang eh!
Oo, maganda nga eh.
Totoo yun.
Maganda nga eh.
Kaya nga eh, nakita ko nga eh.
Kaya nga eh, nakita mo. Yun lang reaction niya. Kaya nga eh, nakita ko nga eh. Zia. Z. Z, tignan mo Z oh. Z? Z. Zia. Zia? Zia?
Si Ate Cecil na lang.
Si Cecil oh.
Ayun na.
Z, Z, tinan. Feeling ko isa lang makakapagpa-react sa mga pamangkin ko. Pag hinampas ko sa kanila to. Chok!
Alam niyo.
Chok! Parang di ka patulog, parang gutom ka. Bochok! Chok! Chok! Yobab? <laughs> Kala ko ako. Chok! Chok!
Samgyup.
Chok! Chok, tignan mo to, Chok. Chok! Chok! Chok, tignan mo to, oh. Bochok? Chok! Chok!
<laughs> Paus ka na. <laughs> Piyok yun.
Parang pumipiyok na ako, Chok!
Hindi.
Chok! Chok! So, ayan guys. Nakita nyo naman siguro na sobrang mahal na mahal ako ng pamilya ko. Papakita naman natin sa driver ko nung since college. Uncle! Uncle, tingnan mo. Ang ganda. <laughs> Sabi niya, ano ba yan? Uncle, ang ganda ko, lo. Naka one hundred thousand na ako sa YouTube.
Ano?
Sabi niya, ganun. <laughs> Marion, tinan mo. Ang ganda, no.
Congrats, Teo Bob!
Nabayaran ko na kasi.
Oh, ika, ikaw nagbukas ng pintuan.
Nabayaran.
Palakpakan natin si Yobab. Dahil nagising niya ang buong bahay ng alas singko.
Salamat, family! Meron papakita si tita sa inyo.
Ano yan?
Tcharam! Huh? Wala reaction? Hindi masaya? Hindi proud sa tita? Ganun?
Silver play button na si Tita Lynn, oh.
It's real.
Tignan mo, oh. Euleen Castro.
Gold. Gold.
Gusto pa gold. Pasabihin niyo, mag-subscribe kayo sa tita namin. Dali.
Mag-subscribe ka.
Mag-scribe. Mag-subscribe.
Subscribe.
Mag-subscribe na po kayo!
And then sabihin niyo, hello guys!
Hello guys.
Mag-subscribe kayo sa tita namin. Dali.
Hello, mag-subscribe kayo sa titas namin.
Subscribe. Basta guys, naintindihan niyo na yon at naintindihan niyo din yung reaction nila, di ba? Walang kwenta. Sabihin mo, oh, I'm proud of you, tita. Ganun.
Ah, wala pang gold.
What will you say? Congratulations!
God, wala ka pang gold. Tita, hindi ako sa'yo.
Hello guys! Nandito ako ngayon. Basta kung nandito ako ngayon, kung nasan man ako ngayon. Kasi pinuntahan ko si Ivana. Kasi papakita ko sa kanya yung one hundred K ko. Siyempre, si Ivana ang pinakamalaking part kung ba't ko nakuha tong one hundred K ko. So, ipapakita natin sa kanya. Hintayin natin. May papakita ako sa'yo.
Hmm, ano yan?
Oh, ready ka na? Gusto ko makita mo din to eh. Ah! Ayan na! Tinan mo! Kasi gusto ko mag-thank you sa'yo dahil winelcome mo ako sa YouTube.
Oo naman, at upload ka na.
At saka ikaw talaga ang dahilan nito. Thank you so much, Mio.
Hmm, ikaw yun.
Thank you so much talaga.
Guys, namamaga yung eyes ko kasi nasa bell ako, nagpapaganda ako.
Inistorbo ko na naman si Miss Ivana. Nang istorbo na naman tayo ng tao.
Hindi, tayo na.
Thank you, Mi. Thank you so much, I love you.
Love you. Mag-upload ka na.
Thank you! Hello, guys! Nandito kami sa Cornerstone Studios kasi mag... Hiningal ako. Hindi naman tayo naghagdan. Kasi magpo-photoshoot and video shoot para sa intro ko. Kala mo naman talaga vlogger ako. So, ayun, may make-upan na. Hoy, wag, stop it! Ah, sobrang arte. Ivana Alawi ko, nanonood ka. Alam ko kinakabahan ka. Labas mo yan. <laughs> Mama mo at seven. <laughs> May kainan ba dyan? Ah, wala.